Ito po, nandito po kami ngayon sa Pinulot. First toss ng kanyang mga inakay na para sa winter race category. Sprint South.
Assalamualaikum mga kalapatids, for blessing us today. Ako po may-ari ng Team Solo. Shoutout po sa mga followers, sa mga nag-like, share at comment. More blessing po sa inyong lahat at keep safe always sa inyo at sa inyong buong pamilya. Nandito po kami ngayon sa Pinulot. God bless Pinulot! Ito po ang aking mga pilot birds at may nagpasabay po sa aming tropa. Idol, ito na po yung ating piloto.
God bless Bataan!
God bless Bataan!
Release! Yan po mga kalapatids, ang ating bagong piloto ng Team Solo at ng Daddy's Girl Mrar Enderes Lu. Ayan po sila mga kalapatids at may dalawang nagpasabay dyan na tropa. Ayun, umiwalay yung sa kanya, napakalinaw. <laughs> Yung dalawang puti at brown at yun yung sa Daddy's Girl Mrar. Sabay-sabay po sila. Wag po sana silang sabay-sabay mawala. <laughs> La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar.
Keep safe always mga kalapatids.
More wins mga idol.